Ayan, puntahan natin yung ano, papasukat daw nila na lupa. Ayan dito. Ah, ba, ya, atin na pong balen eh.
Ating po ako.
Kaya ya po kanya yung balen eh.
Opo, kaya kaya pong kain.
Mm.
Ay, kay gulo.
Opo. Ayan, dito daw po yung ano, papasukat daw nila na kung ilan yung... Ah, tita kamo po pala. Ayan. Konti lang po pala, no. Ayan, sa likod pala nito yung tinatawag nilang ano, may baho. Mm, yung pong parang dating ano to, sapat na ano. Ayan, bali ito daw po yung ano, susukatan kung actual na lang po siguro tayo, ano, sukat na po tayo sa ano siguro para malaman natin kung magkano yung aabutin.
Kini
Okay. Ayun po si Nanay ano po, Krising at saka po si Nanay ano. Ayan.
Josie, kumusta?
Ano po pangalan kasi nagpapagawa?
Tita Josie. Tita Josie.
Tita Josie, ayun po, uh, Tita Josie, nandito na po kami sa ano nyo. Yung papabakod daw po. Oo nga po naman, medyo ano na yung pinakabakod niya rito. Talaga, medyo malapit na po siyang ano, mabuhay mga katrabaho.
Tatombuha ka mo.
Oho.
Eh, nauni ni katrabaho.
Opo.
Kaya yan niya kaya niya ini ba nga alawe ni pabakod mo.
Ah, oh, estimate mo.
Ah, kaya na naman albayan niya po niya.
What?
Yan, ito.
Uwa, kada ako number mo.
Napong lagyan na pong ma.
Tita, Tita Josie.
Tita Josie, ayan po Tita Josie, na.
Suniga. Suniga.
Suniga, ayan po uh, Tita Josie, ito nakapagsukat na po ako. Ah, uh, bali actual ko na lang muna po siyang ano, uh, kukwentahin yung mga materialis na uubusin natin. Ang materialis po natin gagamitin dito, uh, Tita Josie, ano, uh, D twelve, tapos ten millimeter, twelve millimeter, yung mga gagawin nating materialis or gagamitin, no? Ay, number ko po.
Mana.
Ah, opo. Sige po, kunin kayo po kayo pat niya.
Ay, mag-vlog po ako.
Ah, yan po. Ah, bali, lalagay po tayo ng poste niyan, lima dito po sa isang, dito sa dulo, isa, tsaka po doon, no? Ah, tatlo ho rito sa gitna, tapos maglalagay pa po tayo ng tie beam. Siguro sa taas, lagyan na rin natin ng maliit na tie beam na rin po, uh, beam para medyo matibay na rin po siya, no? Kahit na maliit lang naman siya. Ba, kahit na little beam lang po siya, no? Tapos lalagyan na rin natin siya ng pinakasuporta rin dito para hindi po siya sa katagan, hindi siya bubuwal. Kasi kung minsan yung lupa ho, sa katagalan ho, kasi pag laging umuulan eh, siyempre yung lupa, la, uh, ano po tawag sa, sa Tagalog eh, Ano, ah...
Nagla-landslide.
Uh, oho, hindi, ah.
Nawawala.
Oo, kung minsan no kasi maano yung tubig na uh, pag sumobra-sobra na po yung tubig ulan dito. Oo, siyempre yung tubig po no, ay lupa, eh lalambot siya.
Sumasama sa, sa tubig.
Ayun, ah, kaya oh, madali siya mabubuhan yung pinaka ano natin, bakod natin mga katrabaho. Yung mga hollow blocks po natin, di singko tayo. Tapos yung timpla natin sa simento siguro, ano natin dun sa standard na timpla para medyo malalim po pala dito sa likod eh, baka delikado.
Parang bakal.
Hmm. Siguro, bagay ito, matagal na naman din siya, hindi na rin siya na ano, hindi naman siya na tuloy na nagiba, no?
Pero papag-iba na.
Oo, pero ano na rin po siya, halos nagtagal na rin siguro, ilang taon na rin po ito. Pero dati po siguro ito talaga lang yung pinaka ano ng bakod niya, mababa lang siya, tapos linagyan lang siya ng additional na yero at saka bakal. No. Ayan po, Nay, uh, ayan po, kausapin niyo po si ano. <laughs>
Hello, friend. Ay, ninay katrabaho. Ah, on time naman kitang oras na. May medyo kekene.
Oh, may, opo, may miya ko pong oras kasi adway eh. Alauna, alas dos po eh.
<laughs>
<laughs> Eh, hindi ko po kasi hawak minsan yung ano, uh, minsan sumasablay po tayo doon sa oras kaya
Sabi ko pa kaya, medyo nag-deliver kang gamit ka rin ang ginagawa mo.
Oo, nag-deliver nga. Ngayon po, dumalang muna ako dito sa Paralaya. Nagbigay po ako ng materialis ngayong umaga. Ay, tanghali ho. Uh, alos, uh, kararating ko lang ho kasi alos kanina. Galing po ako ng San Fernando. Bumili tayo ng pintuan. Doon po sa uh, project natin na ginagawa.
Ay, tanong mo na lang kaya sa kanya kung gusto niya lagyan ng pintuan dito.
Ah, oh, ayan po, Tita Josie, kung okay lang po sa inyo, lagyan natin ng gate dito sa likod.
Tita Josie, kaya
Kung halimbawa gusto nyong, oh, dito sa likod para makita nyo kung halimbawa gusto nyong ipalinis.
tumatanaw-tanaw.
Kasi kung minsan eh, sigurado yung pong ano rito,
Tumatanaw-tanaw.
oh, lalaki po yung mga damo rito or delikado rin ba, yung mga sawa or ano po yung mga ano dito. At least napapalinis nyo dito sa likod kung halimbawa mayroon po kayo mautusan na maglinis. Tapos yung gate na ilalagay po natin, ano naman yun, secure naman, lalagyan na lang natin ng padlock na kung papagawa nyo pong ganun. Sige po. Siguro hanggang dito na lang po yung ano natin. Si ano ko na lang muna po, ah, bali kukwentahin ko lang po siya, actual na lang, tapos itawagan ko na lang po si Tita Chona po, no.
Vlog. Tita Chona kami.
O, yan lang po, sige po. Ingat po kayo diyan. Gusto niyo pong batiin siya, no?
Tita Josie.
<laughs> Ayan, binabati daw.
Hello! Oreni friend, kaya be ko ri Ate Christine po Kuya Billy.
Oo. Opo, ayan po si Nanang Chris.
Ilang i, ilang kalagura na kasi at kilalang kilala de katrabaho.
Oo.
<laughs> Kilala ng katrabaho.
Ah, sige po.
Ah, magandang mag ano yan. Sila, yung kay ano, um,
<laughs>
Ay, ito pong kene.
Kay Nining, yung siya ang gumawa.
boy, siyang gumawa.
Oo.
Iniwan, siya nang nagpatuloy kahit na mahirap, natapos niya.
Yung kay pisan mo, pisan niya yun.
Ah, pisa niya po.
Pisan.